Hello mga Coops, it's me again, Lakwatserong Motorista. So yun na nga. So nandito tayo sa may Isabela pala ngayon, Santiago City, Isabela. So patungo tayo ng Manila. Bale, magtitwist tayo ng daan. Dadaan tayo sa Malico, Pangasinan, tapos Nueva Ecija. So I think susulpot tayo sa Muñoz, Nueva Ecija. So hindi tayo dadaan sa aakyat ng Santa Fe. So sa Santa Fe liliko na tayo papuntang San Nicolas, Pangasinan. May Malico. Yung mataas na bundok doon, doon tayo aakyat. Patungong San Nicolas, Pangasinan. Tapos,
Lakwatserong Motorista.
whew, sabi, hindi mga kops, oh. Kita nyo naman, nandito tayo sa may boundary ng Nueva Vizcaya sa Isabela. Puntang dyan din na tayo mga ka-ops. So, ang dilim. Grabe, wala akong makita. <laughs> Dito talaga ng ilaw natin mga ka-ops. Ayan, oh. Talagang wala. As in, wala, wala talaga. Umaasa na lang tayo sa matang pusa natin. Aha! Dilim! Dilim, dilim! Sana walang lubak. <laughs> Mga ka-ops, nandito na tayo sa may... So, pasok na tayo ng Bambang Nueva Vizcaya. Ito na yung boundary ng Solano saka Bambang Nueva Vizcaya. So, ito, ito na yung tulay, oh. Ma, yung malaking tulay. Pagka tawid mo ng tulay, Bambang na. So, yun mga ka-ops. Maliwaliwanag na ng konti. Problema, maulan, mahamog. Ayan, oh. Dito din naman yung mga bundok, oh. Mahamog. So, yeah. Ingat, ingat, ingat. So, at least kahit pa paano, so nakaliwanag na, makikita na natin yung mga daan ngayon. Kaya lang, ito talaga, oh, mahamog. Paano kaya tayo pupunta ng Malico nito? Yung Malico kasi mas mataas pa sa Baguio yun eh. Sa Bambang, ganda ng view dito, oh. Kasi itong Bambang, napapaligiran ito ng bundok. Ayan, oh. Ito nyo.
Kaya safe sa Baguio to kasi puro bundok yung nasa paligid niya eh. Papalikod, papaharap, bundok talaga yan. Nandito na tayo sa may baba ng Santa Fe, Nueva Vizcaya. Makulimlim oh. Maulan sa bundok. So nandito na tayo sa may likuan. Ito yung seven eleven, ito yung sign yan, likuan dito. Pag diniretso mo yan, tatas na Santa Fe. Ito dito tayo sa may ito. Ah, dito tayo liliko. Sabi oh, taas nito. Oh, diba? Nanggaling na kasi tayo dito nung last two years ago. So pero hindi pa tapos yung kalsada dito. Hanggang doon pa lang sa may tangke. Doon pa lang. So hindi pa umabot ng San Nicolas, Pangasinan yung daan dito dati. So landslide dito. So kaya eto ngayon, so dito tayo dadaan. So para makumpleto na natin yung yung pag-ride natin dito sa Malico. So buhusan natin lahat dito. Dito tayo dadaan papuntang Manila. Mahamog din talaga ito sa Malico. Taas kasi nito eh. So wala na makita sa baba oh. Ah. Woo, lamig. Sana walang landslide dito. Ayun oh. So parang sa pinuntahan din natin kwanto, Banawe. Putik ang ganda oh. Ayop. Ayop sa ganda. Grabe. Buti dito wala nang ulan dito sa may parting Pangasinan. Sa Malico, Nueva Vizcaya kanina maulan eh. Yun oh. So itong Malico, ito yung pinag-aagawan nung Nueva Vizcaya saka Pangasinan. <laughs> Ewan ko kung sino mananalo dito. Dito na tayo sa may mismong highway ng San Nicolas, Pangasinan. So, tingnan natin kung anong oras na. Ayun yung dina dinaanan natin, no. Yan, diba? Highway na tayo ngayon. So, welcome to Natividad, Pangasinan. Natividad. Bayan ng Natividad, Pangasinan. So, tayo dadaan, papuntang Muñoz. Ganda ng view rito, no? Diba? Ano? Ay, mga dinaanan natin kanina. Woo! Buti na lang, hindi mainit. Tapos hindi rin umuulan dito.
Umingan. Umingan, Pangasinan. Woo! Nga, nandito tayo sa may ito. Nueva Ecija na tayo mga kop. Na mga kop. So nandito na tayo sa may Cabanatuan City. Woo! Pagod ako. Oras na ba? ten fifty-one. Nandito na tayo sa bypass. Plaridel, Bulacan. Ay, nako. Hindi lang, maganda yung panahon. Hindi gaano mainit, tapos hindi umuulan. Alam, pagod talaga ako. Woo! Mga kops, nandito na tayo sa may monumento.
Sir Benji.
Ha?
Sir Benji.
Hindi. So ito, two fifty-eight. Oras natin is two fifty-eight. Ah, pagkab na lang pa tayo ng angkas. Mm. So ayun na nga. So two fifty-eight tayo nakarating dito sa may monumento. Ay nako. Pagod. So alas singko tayo umalis sa Isabela, sa Santiago. So nakarating tayo dito sa Monumento is two forty-eight. So mag-alas tres na. Sabihin na lang natin alas tres. Ay, so, kumain pa kasi tayo tapos so yun nga, natagalan talaga tayo dun sa sa ba, sa Malico, sa San Nicolas, Malico, saka Santa Fe. So at least yun nga mga kops.